Hello guys, magandang umaga po sa inyo lahat. Nandito tayo ngayon, MagdeDeliver naman tayo guys. Magandang araw po sa inyo lahat. Ayun guys, malakas ang ulan ngayon. Ayan ang karga natin. Kaunti na lang yung karga natin yun guys. Kaso lumakas na naman ang ulan, may bagyo talaga ngayon. Ayan guys, MagdeDeliver tayo ng dalawang Mountain Dew, dalawang Red Horse na malaki dito sa loob ng eskinita na yun guys. Kaso malakas ang ulan ngayon. Grabe oh. Yan, lubak-lubak ang daan dito guys. Kaso papunta na tayo ng bodega. Kaso umulan. Pero MagdeDeliver muna tayo dito sa loob ng dalawang Mountain Dew. Ayan guys, so nakababa na yung Mountain Dew natin. Ayun ang isa. Tapos dalawang Red Horse dito sa loob ng eskinita na yan. Kaso ang lakas ng ulan ngayon guys. Bagyo na yata. Ay, iniwan ko pa ang ating kapote. Eh, ayan guys, ang lakas talaga ng ulan. Anong gagawin natin dito? Pero kaunti na lang yung karga natin guys. 50 yung karga natin. Eh, lakas talaga ng ulan, oh. Walang tigil ang ulan ngayon guys. Grabe. Ayan guys, oh. Grabe ang ulan ngayon. Walang tigil ang ulan ngayon guys. Kanina pa tong ulan na ito. Hanggang ngayon, ang lakas talaga ng ulan. Wala nang tigil ang ulan ngayon guys. May bagyo yata. May dalang hangin pa yung ulan ngayon. Oh, yun, oh. Yan ang Mountain Dew na binababa natin. Eh, deliver natin sana sa loob yan. Kaso umulan pa. Ang lakas ng ulan guys. Yan sa loob ng eskinita na yan guys. Oh. Yan natin sa loob ng eskinita delivery. Tapos magliliko pa tayo dyan pa loob. Medyo malayo-layo konti guys. Apat na kahon. Kaso ang lakas ng ulan guys. Naiwan natin yung ating kapote. Akala ko hindi na siya uulan. Eh, pero malakas na. Alas 12 na yata ngayon guys. Oh. Grabe. Wala na tigil to. Yan, oh. Pero yung karga natin yan guys, kunti na lang yung karga natin yan. Kaya, bali pag nabawasan ng apat yan, bali ano na lang yung karga natin. Limang kahon na lang. Puro Red Horse ang matitira dyan. Ayan, grabe talaga ang ulan, oh. Yan, bumabaha na siya, oh. Grabe, oh. Hindi guys, oh, bumabaha yan. Pero sa baba nito guys, yung lugar na dito, diyan sa baba nito. Pag malakas ang ulan, matindi ang baha dito sa baba nito lang ng pinaparkingan ko guys. Malalim. Pero ngayon ay medyo hindi rin kalakasan ng ulan. Hindi siya bumabaha ng masyado. Katamtaman lang. Pero mamaya guys, pag umulan na malakas yan, grabe ang ulan yan. Ah, grabe ang baha pala sa baba. Walang tigil ang ulan ngayon, oh. Hindi lang siya malakas pero Tuloy-tuloy ang ulan kanina pa. Naiwanan natin ang ating kapote. Akala ko hindi na siya uulan. Ayan o. May order dyan sa kabilang tindahan na yan. Kaso mamaya ko na sa pangalawang biyahe ko hatid guys. Grabe talaga guys. Walang tigil. Tigil ang ulan ngayon guys. Grabe talaga ang ulan ngayon. Ayan, medyo humina-hina konti guys ang ulan. Ay nako. Hirap talaga maghanap buhay pagka ganitong ulan guys. Maulan. Tapos mga estudyante ngayon, mahina din ang ano. Walang tigil pa rin ang ulan, no? Paano tayo makapag-deliver dito sa loob? Hanggang ngayon, malakas pa rin ang ulan. Yan, oh, sa loob ng eskinita na yan. Dalawang Mountain Dew at saka dalawang Red Horse, di-deliver natin. Papunta na sana tayo sa bodega. Kaso may nag-order pa dito sa loob. Napadaan tayo. Eh, walang tigil ang ulan yan guys. Paano na to? Naiwanan natin ang ating kapote sa loob. Kaya hindi tayo makapag-deliver sa loob hanggat hindi mawala ang ulan na yan. Ay nako, ang hirap talaga maghanap buhay ng ganito habang umuulan. Ayan, malakas ang ulan guys. Grabe pa rin ang ulan. Wala pa rin ang tigil. Bumabaha pa rin dito guys. Okay na lang, buti na lang guys, oh, nakabota tayo ngayon, oh. Tapos ang kapote natin, naiwanan natin. Iwanan natin ang ating kapote. Kaya ganito ang nangyari. Ayan, nagsisilong muna tayo dito. Habang dito, silong muna tayo dito. Habang malakas pang ulan. Nakabota tayo ngayon guys. So, ayan guys, oh, nakabota tayo ngayon, oh. Yan, nakabota tayo. Hindi, habang nagde-deliver tayo, nakabota tayo ngayon kasi malakas ang ulan ngayon. Walang tigil. Ay, ang tagal ng ulan, guys. Malakas pa rin ang ulan, oh. Eh, akala ko kanina hindi na umulan. Kaso kaya iniwan natin ang ating kapote. Iniwan natin ang ating kapote. Ayan, medyo tumila-tila na ang ulan guys, oh. Medyo mahina na ang ulan ngayon. Papasok na tayo sa loob guys. Hanggang dito na lang ang ating video guys. Ayan guys, sige, bye bye.